Kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga taga-roon. At sila'y nagtungo sa Iconio. Ang mga alagad naman sa Antioquia ay natigib ng galak at napuspos ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin. Uy, bakit nawala? Teka. Na. Teka lang. Teka. Nawala kasi nakaset up yung aking ano na ano eh. Every 5. Teka lang, Jisan. Ano ba yan? Saglit. Every 5 ano.
5 minutes nag-aano tong ano ko, cellphone. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Tama ba ito? Ayun. Sa harap ng mga bansa'y nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kahit saa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Amen. Alleluia, Alleluia, kapag ang aking salita sa inyo'y naidambana, taglay